Hello world, good morning. Andito naman tayo, no, sa isang farm. Tinitingnan natin yung area at ito ay five uh, months old na uh, citronella grass, no? So maaari na itong uh, anihin sa sunod na buwan. So salamat sa Panginoon na mayroon tayong mga ganitong klaseng halaman na hindi na kailangan yung uh, maraming pag-alaga or alagaan pa na masyado, ano? Hindi naman ito kinakain ng baka, kalabaw o kambing na mga hayop. Hindi naman ito uh, masilan sa anong panahon, ano? Kahit na ulan o bagyo, kayang uh, uh, ano, kayang-kaya na hindi ito masisira o mamamatay, no? Adaptable ito sa lahat na mga area at panahon. At kailangan lang siguro itanim ito sa medyo upland, ano? Burubundukin, hindi abuti ng baha. At marami, maganda kung i ano mo to, itanim sa medyo bakulod o tinatawag natin na uh, rolling area, no? So ito. So halos sa uh, lahat dito ay may tanim na, hinihintay na lang yung tamang edad ng uh, ating citronella. At dito sa kabila, mayroon pang mga space, no? Kunin natin yung mga matataas na kahoy, putulin natin at uh, ating i uh, taniman ng uh, citronella grass. Citronella grass will uh, last up to five years, ano? Three times tayo mag-aani nito. So maganda yung ano, yung kalalabasan. Yung binibili nito ay yung hydrosol at saka oil. I-extract ito. Meron tayong mga extract machine na para makaproduce ng um, oil at saka hydrosol. So out tayo muna dito sa ating farm. Salamat po. God bless.